Okay. At uh, pansamantala ay nakatigil yung mga sasakyan dito para magantay. Gawa ng diyan sa may una-unahan diyan ay nagwa one way. Opo, ah uh, ilang beses na ako, ilang beses na kasi akong nadaan dito kaya medyo kabisado ko na to. Una-una na lang tayo, motor naman tayo. Kaya lang itong dinadaanan natin ito ay medyo may pako. Uh, iwas na tayo dyan. Kaya nagwa one way dito. Sa kasalukuyan ay nadadaanan naman siya. Kaya lang ay one way. Kailangan natin magantayan para makalusot. Kaya marami mga private vehicle na nadaan dito. Meron din kargahan ng gulay na jeep. Kaya meron din nakabantay ng mga enforcer, San Pablo yan, mga taga San Pablo. At meron ding C D R R M O na naka-standby dito. Meron ding ambulansya na kung sakaling magkaroon ng aberya pagka kaya ay dumaan dito ay mapapangalagaan ang inyong uh, safety. Yan, tayo mga motor ay medyo lulusot-lusot. Ito yung uh, tulay na binablog natin. At sa ngayon, diyan sa taas ay dyan naka-standby yung mga uh, sa M D R M M O ng San Pablo, Laguna. Diyan sa taas na yan. Tayo hindi na lang titigil, gawa ng tayo ay dire-diretso hanggang sa matapos natin. Ito nga dinadaanan natin ito na pansamantala ay binuksan sa publiko. Nasa ngayon naman ay okay naman. Yung tambak na kulay itim na sabi nung isa nating follower ay ready mix. Okay naman siya. Kaya nga lang ay merong kaunting uh, issue dito. Naglulubak-lubak siya. Nung huling daan ko dito ay malalalim yung lubak. Ewan lang ngayon kung tinabunan na siya. Yan ang mahirap lang dito. Sa bagay, kaysa naman nga ikaw ay makipagsapalaran sa bayan ng San Pablo na, na napaka-traffic, eh di dito ka na dumaan. So yan. So nawala. Ah, okay. Tinambakan yung malalalim dito na ako'y dumaan dito gabi. Gabi ako dumaan dito. Na tinambakan naman na pala. Oo. Ay, may malalim pa din. Ang tinambak ay lupa. So yan, meron dito sa kaliwa natin na Mga sasakyan na nagwi-waiting, mga motor. Gawa ng one way nga siya. Bali sa baba ng tulay ang daan, hindi talaga sa tulay. So ito ay ano, ah, pansamantala lang to. Pag natapos ng mahal na araw, ating isara na din to. Gawa ng may mga heavy equipment dyan, may magagawa diyan, isasara na uli yan pagkatapos ng undas pala. Undas. So dito sa unahan na ito ay diretso pa din tayo, hindi ko na ikakabit ang video nito. Gawa ng meron pa dito yung isang daan na matindi-tindi rin. Ah, matindi-tindi rin ang daan dito. Gawa ng kung yung dinaanan natin doon ay ganon, katindi, ay mas lalo na dito. Siya nga pala mga boss, ang direksyon natin ay pupunta tayo ng Maynila. Doon tayo lumiko sa nakita natin kanina na biglang umulan na may nagka-traffic sa may barangay San Vicente yun, San Pablo, Laguna. At ang direksyon natin ay dito sa may uh, parte na to ng San Miguel, San Pablo, Laguna. Uh, nandito na po tayo sa may uh, uh, parte na to ng San Miguel, San Pablo, Laguna na passable naman. Kaya nga lang, eh, siyempre eh, pagdating dito mag-aantayan gawa ng um, one way nga siya. Hindi pwede magdoble ang sasakyan. Pag motor pwede, pero pagka four wheels, alanganin. Oh, mga light vehicles lang talaga ang pinapapasok dito. Gawa ng nung isa ay may nakita ako dito na daan ng mga close van. Ay mabuti at uh, inayos na ngayon. May ambulansya pa. Oh my goodness. Hindi pala rescue, hindi pala ambulansya. Tabi lang tayo. Eh eh, lalo pang lumakas ang ulan. Hindi ko nagmumoy sa camera ko. Medyo, konti. Kaya matapos lang natin to ay pwede na tayong tumigil. Nagmumoy ang camera ko. Madami pag akong battery. Konti na rin. Patayin ko muna. Abante na uli tayo. At uh, dito sa lugar na to, ito yung uh, ginagawang ginagawang uh, tulay. Hindi pa rin naman nadadaanan yung tulay tulad ng sinasabi ko. Ang Alaminos San Pablo Bypass Road ay pansamantala lamang pong dinadaanan. Hindi pa talaga siya bukas sa publiko, pansamantala lang. Opo. Dahil nga sa undas, gawa ng kung ito ay hindi bubuksan, sigurado one hundred percent ang San Pablo, Laguna.
Na ay uh, matraffic. Madaming mata madaming may stranded. Kaya malaking bagay na binuksan itong uh, Alaminos to San Pablo uh, bypass road. So yan, nakalampas na tayo dun sa tulay. Itong dinadaanan natin ito ay ito pa rin yung tampak. Yung kung makikita nyo yung itim na yan, sa gilid niyan, ang tawagin doon ay ready mix. Yan yung itinambak dito para hindi magputik. Kaya nadadaanan siya ng uh, mga light vehicles. Pero kung hindi ito tinambakan ng ganyang klase ng uh, panambak, ay puputik na po dito. Gawa ng matagal na akong nadaan dito. Laging maputik dito, basta umulan lang ng konti, putik na. Hmm. Yan, maganda, malaking bagay na nilagyan to ng ready mix na may espalto. Makakadaan talaga. Malaking bagay kaysa naman ma ma stranded ka sa uh, tawag dito, San Pablo. Di dito ka na nga naman dumaan, makakausad ka utay-utay. Tapos eh merong mga nanghihingi, magbigay na lang kayo sa ayaw nyo at hindi. <laughs> Wala kayong no choice. <laughs> Pero ako hindi makapagbigay. Paano makakapagbigay? Naulan. Paano ako dudukot? So malapit na tayong matapos sa ating uh, binabaybay na ito na pansamantalang daan ng bypass road. Bali ito talaga yung bypass road. Ang uh, pansamantala lang ay yung doon sa may tulay, sa baba siya pinadaan. Tapos ito, ah, ito rin yung mismong alignment ng bypass road. Nga lang eh ano pa siya, hindi pa masyadong nabubungkal yung dadaanan gawa ng right of way. Naman lagi, right of way. Basta't na delay yan, hindi nagtuloy-tuloy, right of way issue. Uh, nung dati ito ay ano, hindi pa uh, tinatambakan ng ganitong klase ng panambak. Napakaputik dito, tapos ang lalim ng uh, tubig. Lalo't ganito na ulan, napakalalim ng tubig dito. Opo. Tapos ngayon ay may tambak na. So pagkatapos nito, di lang sa una-unahan, ito ay tulay. Kaya nga lang at hindi tayo makapagpalipad ng drone, inabot tayo ng ulan na malakas. Ito ay tulay, yan, tulay na yan. Pagkatapos natin dito ay uh, meron pa tayong isang dadaanan. Bali dalawa pa sana yon, kaya nga lang ito sa may dulo, sa may Alaminos. Kahit wag na yon. Oo, kahit wag na yon, kahit yun na lang diyan sa may una-unahan. Yung kasing diyan sa may una-unahan, isa yon sa dating nagpapahirap sa mga dumadaan dito dati. Gawa ng yung lugar na yon ay napakalalim din. Talagang lubog talaga. Hanggang tuhod halos ang uh, tubig doon.
Nung ako ay nadaan. Okay pa ba camera natin? Baka mamaya puro moist na. Di pa naman, konti pa ang moist. <laughs> Ano nga? Napalaban na ang aking camera dito eh. Yan, lumakas na lang, lumakas na, lumakas ang ulan. Hindi ko alam kung nagkakarinigan pa tayo mga boss. Ah, tatapusin ko lang to. Hanggang diyan sa may unahan diyan. Meron pa kasi diyan isang uh, ginawang uh, bypass. Ah, ginawa. Meron pa kasi isang bypass road. Parte ng bypass road na dati hindi nadadaanan dahil uh, malalim. O napakaputik at malalim. Isakat ko lang. At medyo malayo-layo pa, mga one kilometer o mga one and a half kilometer pa. Lakas pa ng ulan. Up ko muna mga boss. Okay mga boss, uh, ito na yung uh, sinasabi ko sa inyo na nagpapahirap dati dito. Na ito ay maputik, na ngayon ay may tambak na din ang katulad ng tambak na din na ano. Ha?
Para madali ka.
Ah, thank you. Ang bata, naghahanap buhay. Ayan, ito yung uh, dating lugar na napakaputik din. May video ako nito, may vlog ako nito, baka hindi nyo pa napapanood. Puntahan nyo po sa list ng ating uh, mga video, madami po dyan. Saka uh, meron tayong vlog tungkol sa S L E X T R four. Kaya napakaganda na ngayon. May tambak siya ng ready mix na para bagang espalto ari. Oo, kaya wala na kayong aalalahanin pagka kayo ay dumaan dito. Medyo may konting lubak, pero kaya pa naman ng uh, mga light vehicles. So ayan, dito ko na mga boss, ending ng video nito. Hindi ko na uh, papaabutin pa hanggang doon sa dulo ng uh, uh, bypass road ng Alaminos sa San Pablo. Gawa ng yan lang, yan lang naman yung medyo mabigat-bigat na uh, pwede nating daanan na mahirapan tayo. Kaya dito ko na endingan ng video ito para hindi na uh, tumagal pa ang ating kwentuhan. Ako lang ay maghihinaw at uh, nagdumi masyado ang aking paa. Teka lang. So yan, lakas ng ulan. Whew. So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito at nakarating tayo dito. Ito lang yung pinakamahirap na uh, daan. Maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video. Diretso na yan doon hanggang sa may Alaminos sa dulo. So bye bye mga boss. Napalaban ng ating GoPro sa ulanan.